Pinag-usapan ngayon ang pagsuporta ni Kim Chiu kay Paulo Avelino. Nakita nga ng isang netizen na nakasupport ito backstage habang nagsasalita si Paulo Avelino sa Hyundai Philippines.
Welcome to Crom Cee Story.
Si Kim Chiu ay bumabawi sa effort na naibigay ni Paulo. Kaya naman hindi siya nawala sa pagsuporta niya dito at pinuntahan niya si Paulo Avelino para i-cheer sa kanyang endorsement sa Hyundai. Malaki ang pinagbago ni Paulo at talagang pumogi dahil sa mga dumating na endorsement sa kanya. Kaya naman gumaganda ang kanyang tindigan ngayon. Yung support ni Kim Chiu dito ay talagang nasa puso at hindi siya pinilit pumunta. Kita mo talaga ang kanyang pagmamahal kay Paulo. Kinilig ang fans, sabi ni Soledad Mendoza. It's so different before since nagkasama sila ni Kimmy. He's so handsome and lovable man. Ipagpatuloy mo yan, Pau. Lalo kang mapagmahal kay Kim. We love you both, KimPau, forever. God bless. Sabi ni Kokat Ayon, laglag panty ng mga ex ni Paulo. Wah, wala na kayong babalikan kasi taken na si Daddy Pau. Kasal na sila ni Kimmy. Guwapo sobra. Sabi ni Maalin Abatayo, ang galing magdala ng damit at ang pogi ng Paulo. Bagay talaga sila ni Inday Kim. Yehey, salamat nasa right man na si Inday Kim. Sabi naman ni Cha Rial, grabe yung blessing na dumating sa kanya mula nung nagkataon ng KimPau. Sana di sila magbago, especially yung pagmamahalan nila. Kailangan nilang mag-effort sa isa't isa para mas lalong mahalin nila ang isa't isa. Kaya naman yan lang ang chika update natin. Comment kayo sa reaction nyo. Thank you.